Good morning. Nagbihis ako ng ano ko pang araw-araw. Yan. Today is Thursday. Hindi na pa ako nagising. Happy Thursday, everyone. Have a good day. So, mag ano tayo, mag warm tayo ng water. Inom tayo ng maligamgam na tubig. Yan na ang ano ko. Ano ko maligamgam. <coughs> Tayo at mag-ano lang ako ngayon, mag-braid ng almusal ko. At saka ano, apple. Ito na lang yung laman ko. Hala, wala na yata. Ah, mayroon pa pala. <laughs> Ito, tamang-tama ito. Sakto ito, dalawa. Kahapon nakalimutan ko ng ano, nakalimutan kong bumili ng ano, <laughs> ng tinapay. Iwan ko, pag hindi ako hindi ko nakalimutan yung ano ko. So, ito, tapos ano pa, mag-ano yan. Pero kahapon nag-itlog ako. Huwag na lang. Ano yun, may ano dito. Ang dami naglaglagan na ano. Okay. Ayan guys, nakainom na ako ng maligamgam na water. So, kana ako ng ano, apple. Pwede na yung tinapay ko. Guys, yung ano ko, breakfast ko, ayan. Yan lang. At mayroon ako ditong ano ng, ito, ayan. May music ako, ayan. Breakfast ng Thursday. Guys, kain na tayo. Ayan. May ano ako dito, may tea. Hinaluan ko ito ng ano, ng ginger. Ayan. Tapos ito yung ano ko, yung tinapay ko. So, ito lang yung almusal ko ngayon. At saka isang pirasong apple. Ah, sayan <laughs> kayo. Napawisan ako. Nagbanlaw na ako guys, yung binabad ko na bed sheet at saka yung kumot. So ngayon ang araw ay, yun, umaraw na siya. Umaraw siya talaga. Huwebes ngayon. So bukas magbiyahe ako guys sa Butuan. Ayan, umaraw siya. Sana hanggang hapon na ito. Kagabi ang lakas ng ano, ng ulan. Kaya ayun, ito, na ano talaga siya, napuno, pero binawasan ko na siya. So yan, oh, banlaw na ako guys. Magbanlaw na. <laughs> Di na pawisan ako. Tapos na ako nag-almusal.
So, see you later. So, yan guys, ano na ako, dinadry ko yung ano, yung, kasi mga kumot, kaya dry ko na lang. Yan. Tapos ito, itong ano ko, bali, dalawang salang ko ito sa dryer kasi yung dry ko is maliit. Yan. Tapos na yan, nagbanlawan. So, yun. Dinadry ko na para madali. Pwede na i-ano sa loob, hindi na magtulo siya. Ayan. Maliit kasi yung ano ko. Ang tagal na ito talaga na washing ko. <laughs> Ang pusa, yan, oh. Pinagsira-sira na niya yung ano, yung walis ko. So, yan. Parang gusto ko magsaing ng saging kasi mayroon akong saging. Magsaing tayo tapos mayroon akong ano, bagoong. <laughs> Bawal pa naman sa akin yung bagoong, mga maalat. Bawal sa akin, pero pwede naman siguro konti lang. <laughs> Mayroon pa naman akong gamot na i-maintain for 1 month. So yun guys, ayan, makulimlim naman. Hindi maintindihan yung araw, kaya dinadry ko talaga yung ano ko, nilabhan ko ngayon. So yan, oh. Kulimlim. Ay, grabe ang pawis ko mamaya, mag ano ako. Magbihis na naman ako. Konting kilos ko talaga, pawis agad. Grabe. So yun, kuha lang ako ng hanger. Kasi hinahanger ko yan eh. I-ano ko sa hanger yung mga ano, total na dry naman siya, magaan na siya. Kaya yun. Guys, sampay ko na sila. <laughs> Sinampay ko na sila. Punta tayo dito sa ano. May tingnan lang ako. Tingnan lang natin. <laughs> Aray ko. Ayan yung tanglad ko yun. Oh. May ano yata sa school, may program. Kasi ano, last day ngayon ng November, di ba? Last day of November. So, tomorrow is December 1. Wala na, 25 days more. Pasko na at birthday ko na. So, yun. Alam nyo guys, minsan dito ako nag-ikot-ikot. Nag-ano. Kaya, this coming summer siguro, mag mini garden ako, mini farm. Ako lang mag ano, magtanim. Magtanim-tanim ako na, kaya mayroon na akong ditong, <laughs> ano, nagtry ako mag ano ng ampalaya. Ayan yung ampalaya ay tumubo siya. Ayan. Ayan siya. So, yun.
Yun, yun, yun. <laughs> Ayan, may ano din ako dyan. Pero kahapon pa kuya. Ay, nung isang araw ko, inanuhan. Nang nakita ko na tumubo siya, nagdagdag ako. So, ito ay kailangan linisan ko. Hindi pa ako nakalinis kasi laging ulan na ulan. Tapos gawin ko ito ng bed. Yung parang ano, tapos dito kanalan ko. Ganyan yung gawin ko. Gawin natin busy yung ano natin, yung buhay natin. So, ayan. Diretso doon. Yun. Ano ko. So, di pa makatanim na ako ng ano kasi maarawan naman dito. Ayan, ganyan. Ganyan yung ano. So, yun. Na natin yung ano. Mag-ikot-ikot tayo dito. So, minsan dito na lang ako mag-ano kaysa makipag aray, yung saging. Mayroon akong saging dyan. So, yun. Mag-ikot tayo. Yung sa kabila ay nagpakupra yung sa kabila. Hindi yan sa akin. O yan yung nagpaakit siya ng ano. Yung ano ko, snake plant yan. Hindi ko na ano, ayun, may nahulog na niyog. Kaya minsan pag maano hangin, nag-ikot-ikot ako dito kasi may mga niyog na mahulog ito. Ayan, nalaglag siya. Ayun, kunin ko yan mamaya. Kaya mag-ikot-ikot ako dito kasi may malaglag na mga ano, na niyog. Kaya yun, so, dito yung boundary namin. Yan, tanim ko yan at saka yung ano, yung niyog. Tanim lang ako ng tanim. <laughs> Malay natin, 'di ba? So may mangga ako dito na inano. Ito. Mangga. Doon pa may mangga. So ganyan, ikot tayo dito. Ayan. Ikot tayo dito. Parang mayroong ano. Mayroong hindi ito makain, no? Hindi ito makain. Parang matigas, parang ano. Hindi makain yung mushroom. Parang may na aray ko. <laughs> Parang nagbuta kasi ako. Yan, bagong laglag yan ng ano, na niyog. Mayroon na naman nalaglag na niyog. Kasi may ano dyan. Ito. Ay, dalawang ano, laglag na niyog. Ayan, dalawa. Oh, diba? So, kunin ko ito. Ayan, at may isa pa. So, ayan na guys. Nag-ano na ako. Ito lang yung inano ko. <laughs> Wala kasi akong ano na kahoy. So, yun. Ayan na guys. Luto na yung ano ko, yung kamote at saka yung saging. Tapos, mayroon tayo dito ano. Kain lang ako konti ng mayroong ano, salted na sauce. Ayan. Ayan guys. Pero gawa ko talaga ito na bagoong yung ginamos. So, kung nagawa niyan. So, ako'y kakain na. Kasi ako'y nagutom galing naglaba.
Kain tayo. Dito sa ano ko. Umaraw na naman. Sana tuloy-tuloy na ito. <laughs> Yun guys, alas 4 na ng hapon, hindi ako nag-lunch, yun na lang yung saging at saka kamote yung kinain ko. So ngayon, kain na naman ako. Nag-ano ako ng ano, bagoong sawsaw. Tapos nag-init ako ng ano, ng, yung kaninang umaga, may ininit ako ng luya. Inano ko. Inom ako. Parang tubig lang siya, pero maano siya, maanghang ng luya. Ay, hindi pa pala mag alas 4. Bali, 20 minutes to 4 in the afternoon. Nakatulog ako kanina. Pagkatapos kong kumain, <laughs> natulog ako. Tapos nung kumain ng saging. Hindi kasi naubos. Ito pa. Kain-kain tayo. Ano ngayon guys, sa mga new elected barangay official, ay ano ngayon yung oath taking dito sa barangay namin. Pagod ako pagpunta doon. Kaya dito lang ako sa bahay. Kasi bukas ano. Pagod kasi ako, yun na nga, nag-ano ako kanina, nagbanlaw ng binabad ko na mga kumot at saka bedsheet.
Ayan guys, antok na ako. Good night na everyone. Good night everyone and good morning out there. Antok na talaga ako kasi bukas magbiyahe pa. Papunta pa ako ano, Butuan, magbiyahe bukas. So, yun. So, thank you so much for always watching my video and see you on my next vlog. Bye-bye!